Pura high-tech, pura high-tech.
What's up mga paps? Ito nga yung kaganapan doon sa disyerto habang sineselebrate namin yung Christmas Eve at nakatanggap tayo dyan ng regalo. Napakaraming masasayang moments na nangyari. Ito ang pinaka the best at pinakakaiba na Pasko sa buong buhay ko mga paps. Let's do this, samahan nyo ako. Sobrang lamig na dito sa disyerto habang nagka-camping kami dito mga paps. Talagang napakalamig talaga ng panahon ngayon. Nilubos-lubos na namin at ito ang magandang panahon para mag-camping sa disyerto. Ayan, tamang paypay na sila para bumaga na. Kasi mag-iihaw-ihaw kami kagaya ng barbecue at sinugba na isda.
Wala, ang ganda ng ano mo, te, ang uh, Corny Lights.
Kung alam niyo yung sinugba, alam niyo niya, inihaw na isda. Ayan, si Ate Clarita, kinakain mo Clarita?
Ano yung kinakain mo, te?
Um, Corazon.
Croissant.
Croissant. Grabe sila magpatakbo.
Wala silang takot.
Ah, ito yung trip namin dito sa Jacobs.
Mm, I have strawberry.
Christmas light namin.
Uy, hindi tayo naggawa.
Strawberry. Pura high-tech, pura high-tech.
Very bright idea.
Ay, guy.
That's why it's very beautiful there.
Oh.
Very bright idea.
Subscribe only.
At ayun nga mga paps, nag-iihaw-ihaw na kami dyan. Nagsimula na kami maglatag dyan ng aming babarbecuehin. Ayan.
Finish? Have any?
Sobrang bango ng manok at eto nga, after mga fifteen minutes ay hinahon na namin.
Hey, this one piece for me, no one touch, eh?
Sobrang bango ng chicken barbecue. Napakabango talaga pa paps at nakakagutom na.
Boneless. Other all eight.
Kasi medyo hating gabi na rin yan, mga alas onse na ng gabi yan.
I see only one.
At eto habang nagluluto sila, kumukuha muna ako rito ng video para may remembrance kami ngayong Pasko. At eto nga, napakaganda ng mga ilaw at napakalayo namin sa kabihasnan mga paps.
Dito maganda oh.
Kung makikita, kung makikita ninyo, at ito na, sumasayaw si Ate Carlita, parang bibong-bibo ang babaeng anak ng sentrum.
Diyan.
At dito nga mga paps, nilantakan na namin tong aming inihaw na isda at marami pang pagkain. May pansit, may inihaw na malaking tuna, may inihaw na kamote na binalot sa foil, at mayroong kanin, syempre, meron ding chicken barbecue at fruit salad. Marami kaming salad na dala at meron pang bandera ng Dingdong. Shout out dyan sa Dingdong na yan. At eto na, unti-unti na naming nilalantakan dahan-dahan. Habang malamig ang gabi ay kumakain kami. Subscribe mga paps, huwag niyong kakalimutan.
At syempre habang sineselebrate ang Christmas Eve, hindi talaga mawawala yung mga palaro na yan, mga parlor games.
Ah, walang bibili nito.
Kaya kami dito naisipan ni Ate Claritang magpabingo. At syempre go naman tayo dyan, bingo tayo.
Ay, twenty-six.
Bumingo tayo!
At eto nga mga paps, bumingo tayo.
Bumingo tayo!
Meron tayong na-receive.
Okay! Bingo na ako.
Napakaswerte natin ngayon kasi bumingo tayo mga paps. Unang bingo sa pagkakataon na to, parang ito lang yung time. Ayan mga paps, yan yung natanggap natin na gift.
Yay!
Napakaliit na regalo, pang cute-cute niyan. Ano kaya nasa loob niyan? At dito na nga mga paps, patutunghayan natin ang kanilang games. Ito ay pag-games ni... Ewan ko kaninang pag-games yan. Basta yan, kailangan mong ubusin yung pulburon tapos gagawa ka ng whistle. O sinong unang makaubos ng...
Finish! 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 You need to make it fast. Who's the first one who will finish and whistle? Dapat ano,
Yes.
Ano daw?
maghanap tayo ng ano, ng kanta.
Here she go, here she go.
Budot-budot. Tikot, tikot, tik.
Here they go. Who is now the winner of tonight? Representing
Ay, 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 we cannot hear the ano.
from subscribe dot com, welcome Rias. Give him a round of applause. Woo! The second but not the last. Here he go. <laughs> The missing one. No man. And here we go, the champion looking champion. Ah, here's a winner. Is a winner? No.
That's a winner!
That is there, huh? Me first, me first, me first. Hey, Kuya, what is this?
I think, I think he is the one. No, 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 Winner.
Dini na round ni Apil na ta, be. Awang nawong be agay.
Done. Ah! Ah, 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 ah. <laughs> Yeah, winner! I'm just introducing, ah.
Merry Christmas mga paps. Nandito kami sa gitna ng disyerto at nagka-camping kami. Dito namin sinelebrate ang aming Christmas sa Dubai. Ayan, nalayo kami sa kabiasnan. Disyerto po yun dyan mga paps. Ito, disyerto. Ayan, nasa disyerto tayo mga paps. Disyerto tayo ngayon. Shout out, Merry Merry Christmas sa inyong lahat dyan mga paps. Mag-ingat tayo at mag-i-celebrate natin ng masagana at masaya ang Pasko. Yun lamang po, this is Papa Cruzan. Once again, babu!